Chicharong isaw naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. Kaya naman, for the go! Pagkagaling nga ni ho namin ng palengke mga kamangyan, ay di dumiretso ho agad kami din sa aming bahay kubo.
Abay,
Pagdating ho namin, naabutan namin din si paring Junior, ay nag-aigib agad din sa balon.
on.
Abay, kasipag, ay syempre, pampulutan na naman yung alutuin. Aroy ah. Habang nag-aigib ho diyan si tatay, ari naman ho si Kuya Bunjing ay nag-intindi ho nung parang stick na agamitin dun sa paglilinis ng bituka ng manok.
Ah. Siyempre.
Syempre ho, yung pagkabili doon sa palengke, hindi pa naman yung talagang nalilinis ng bongga. May mga dumi-dumi pa ho yun. So kailangan talaga na yung abaligtarin baga yung pinakang bituka. Kaya kailangan ho talaga ng stick. Ay for the go. Nung nakaraan pa nga ni ho kami nag-usap-usap na magluto naman ho kami ng isaw at para maiba naman ay gawin nga ni ho namin chicharon. Naks naman. Kaya ho kanina nung nagpunta kami sa palengke, ang binili ho namin ay limang kilo na. Ang bili nga ni ho namin sa isang kilo ay one hundred twenty pesos. So kayo na yung mag-compute. Ay, pinag-compute. Tapos ayun nga ni ho mga kamangyan, kaya limang kilo yung binili namin.
Cute.
Gawa ng kapag yung isang kilo laang, sobrang unti na yun kapag naluto. Hindi ko nga ni ho alam kung bakit gayon, bakit parang nababawasan, bakit parang kinuha ng kapitbahay namin. Huy, bakit naman ang bintang? Tawan-tawa nga ni ho ako din sa aking pamangkin. Gawa ng nakikisali-sali na naman. Tapos kapag nadumihan ng kaunti, ayan, paghayak na ng iyak. Aba, na makarte. Tapos arede gaw yun limang kilong pagkadami-dami na. Alam nyo gaw, sa paglilinis pala ang ho na rin bituka ng manok, inabot na agad kami ng tatlong oras. Kasi syempre, kailangan rin ho talagang pakalinisin para hindi man siya mapait kapag niluto. Pero yung iba ho, gusto talaga ay yung gayong may kunti-kunting pait. Kunti-kunting pait. At bago pa nga ni ho uminit din sa aming apaglutuan, kako din kay Kuya Bunjing at saka kay tatay, ay ilagay na ho yung manta din. Para ho mamaya pag nagluto ay malilom-lilom at baka mamaya eh, mauna pa kaming masunog kaysa dun sa inaluto. Aroy ah. At dahil nga ni ho medyo busy pa si paring Junior, ay di are sabi ni Ate Tintin ay siya na raw ho yung gagatong dine. Tapos natawa pa nga ni ho ako din kay Kuya Umpong, gawa na abay parang may hangover, ay para matumba yun. Binuhat na nga ni ho niya dyan yung lamesa, papunta ho doon sa may apaglutuan para patungan din ng mga alagay-lagay pa doon, yung mga alutuin. O tama, pahirapan ng kapatid. Tapos kanina rin ho pala mga kamangyan, bumili na rin ho kami ng bituka ng baboy para gawin hong chicharong bulaklak. Ilang beses na rin ho kami nagluto ng gayon at talaga naging paborito din ho na rin aking mga kapatid. Gustong gusto yung mga gayang pampa-high blood. Ay, makukurot. Bale sa paglilinis ho pala na rin mga kamangyan, nilamas ko laang ho sa asin para syempre matagtag yung lansa. Naks naman, kala mo expert. Tapos ho, pinabanlawan ko ulit din sa nanay ni Ate Tintin at tingnan nyo naman, akala mo nagakusot ng damit. Ababaling bigyan na rin ng downy. Huy, downy! Total ay medyo akaunti naman ho aring nabili namin na bituka ng baboy. Kako, ay dito na yung unahin namin na lutuin. Para mamaya ho kapag may nagutom ho, ay di may aulamin. Ay for the go. Bale, hindi na nga ni ho ako naglagay diyan ng tubig mga kamangyan. Gawa ng maya-maya naman ho ay magatubig na yan ng kanya. Tapos naglagay lang ho ako diyan ng paminta, dahon ng laurel at saka asin.
Ta.
Tapos arehong aking pamangkin ay nainggit. Gusto ay may alagay din siya din eh. O ay di ang inabot ko ay yung siling haba, kako ayun ang ilagay.
O.
Tapos mamaya ay di atagtagin ko ng patago. Huy!
Iya.
Habang naghintay nga ni ho kami, imbis na kami ay magtutulala diyan sa kawalan, kawalan, kako ay gayatin na namin aring mga gayatin para mamaya ay dire-diretso nga ni ho yung luto.
Dapat.
Ari rin ho pala yung mga agamitin doon sa sauce kasi syempre sauce din ang gadala. Chicharon ay. Tapos ayun mga kamangyan, kaya nga ni ho ngayon mas nakakaganang magluto din eh, magtambay sa bahay ko, bugawa ng ah, makaanim ho kaming nagaluto din eh. Tapos minsan may pasok pa si Nakim.
Kim.
Masaya naman na ho kami, pero syempre mas iba yung saya ngayon kasi nga nandito na sina Kuya, sina Ate Shane, sina Ate Tintin, tapos yung mga pamangkin namin. Sana nga magtuloy-tuloy, grabe naiyak na ako.
Huy, si O A. Pero ayun nga, iba pa rin ho pala talaga kapag madami kayo. Ang daming chismis. Huy! Pumasyal rin ho pala din si Ate Princess. O, minsan na lang ang pumasyal, pinagayat pa. At dahil nga ni ho, busy-busy kami diyan sa paggagayat, hindi na naman pumayag yung aking mga pamangkin na hindi sila matulong. Pero syempre, masaya naman kami na gayon kung ano yung nakikita nila sa amin ay inagaya. Feeling ko ilang araw na lang ang malipas, sila na yung magaluto dito. Ako pa-chill-chill na lang. Wow. Pero seryoso mga kamangyan, tuwan-tuwa nga ni ho ako din sa aking mga pamangkin. Gawa ng imbis na maglalaro sila diyan ng mga kung ano-ano. Gusto nila makikisali din sila sa paggagayat, sa pagluluto. At maganda ho yun na habang bata pa sila, namumulat na sila sa ganitong sitwasyon. Huy, napaka-O A. Akala mo talaga. Maya-maya ho, nakita ko rin si Asher na may bitbit na naman ng kalamansi. At tingnan nyo naman, ngiwi na naman. Ay, pati ako'y nangangasim ay, aroy ah. Tapos ayan, pagtingin ko nga ni ho doon sa chicharong bulaklak, gay ano ho yung itsura. Lumabas na rin ho yung sarili niyang mantika diyan. Tapos mamaya ho, aprituhin pa rin talaga yan para talagang malutong. Tapos sabi pa nga ni ho ni Kuya Ompong doon sa mantika niyan, parang ang sarap daw nga ni hong ulamin. Gawa ng dati din ho ng mga bata pa kami. Nabili pa kami ng mantika nung gayaan. Tapos ah, lagay namin sa kanin. Tapos alagyan namin ng asin. Abay, grabe, sobrang sarap na. Lasang karne. Bale, arin na ho pala yung itsura ng bituka ng manok after malinisan mga kamangyan. At pwede na rin ho natin yan lutuin. Ay, for the go. Ay, tingnan nyo naman, kasarap ng upo ni paring Junior Dini. Wari ko'y napagod talaga doon sa paglilinis ng bituka ng manok. Aroy, ah. Noong mga oras na rin nga niyo mga kamangyan, malapit-lapit na rin talaga magtanghalian. Gawa ng ilang oras din nga ni yun sa paglilinis ho ng bituka ng manok. Pero doon lang naman ho talaga magkatagal sa paglilinis. Pero mamaya sa pagluluto, madali naman na. Kaya ari man din ho, dali-dali na ako nagayat diyan. Gawa ng parang nga ni umabot doon sa tanghalian. Pero sa tunay ho, ng mga oras na rin niya, ah, nagutom na talaga kami. Pero sabi ko, tiis-tiisin na para mamaya masarap yung kain at masarap ang ulam. Huy! Ay di at nilagay ko na nga ni ho yung malaking tulyasi din ni mga kamangyan. Tapos ho, aring bituka ng manok. After ho no, nilagay ko na rin ho yung bawang, sibuyas at saka ho aring luya. Naglagay na rin ako diyan ng dahon ng laurel, paminta at saka ho aring asin. Ay for the go. Tapos yan, inalo-halo ko lang ho ng kaunti. Tapos maghintay na lang ng ilang minuto hanggang sa lumambit, lumambit, lumambot ho yung bituka. So ayan, after ilang minuto nga ni ho, ay di pinalagay ko na kay Tatay Dini sa isang tabi para mailipat na ng lagayan at medyo mapalamig-lamig na. So ayan, baligay na nga ni ho pala yung itsura niya mga kamangyan. Akala mo man din ay pansit. Baka ho yung iba sa inyo magtaka kung bakit hindi na lang eh diretso ng prito. Ay kaya ho inagawa namin yan para mamaya kapag prinito ay mas iba yung lutong. Iba yung lutong. Maya-maya ho nung lumamig na at saka natuyo na aring isaw, saka ko ho naman nilagyan ng garlic powder. Kailangan ho talaga na patuyuin ere para mamaya kapag niluto, hindi man yung sobrang katalsikan yung mantika. Pagkasakit-sakit ha kapag kinatamaan. At bago nga ni ho ari tuluyang iprito ay dinilagay ko nga nila ang ho dini sa harina. Wala na ho akong ibang nilagay diyan, gawa ng may lasa naman na ho yung bituka. Pero yung iba inalagyan pa ng asin, paminta. Inaisip ko ho kasi pag nilagyan ko pa, di sobrang sarap na nun. Baka pakasalan na ako. Huy, hindi! Apaka-assuming naman, apaka-advanced, pero yes I do. Huy, wala, wala pa. Ay di ayan at nagpainit nga nila ho ako ng mantika diyan. Tapos nilagay ko na ho yung bituka. Grabe, nagugutom na ako. Huy, si Ui. Sobrang na-excite na nga ni ho ako diyan gawa ng syempre alam niyo naman mahilig ho talaga ako sa mga street foods. Huy, nabili ho talaga kami sa labasan. Kaso nga nila ang ho yung mga tinda doon ay di yung mga inihaw. Ay wala naman nung nagatinda Ng chicharong isaw, wala nga naman sabihin ko na wag muna kayo mag-ihaw ngayon. Gusto ko chicharon dahil nagka-crave ako.
O.
Ay, hindi naman ho pwede yung gayon. Baka ako'y pagkukurutin ng mga yun. Nung naluto na nga ni ho yung una naming sinalang, kinabahan pa nga ni ho ako at akala ko ay hindi malutong.
Yun.
Yun naman ho pala, sa unang ahon, hindi talaga siya malutong.
Tong. Tong.
Tapos maya-maya as in mga one to two minutes, malutong na siya.
Grabe, parang may magic. Parang naiiyak na ako.
At habang inahintay nga ni ho na maluto pa yung iba, ayan, umupo-upo ho muna ako din sa isang tabi dahil nga ni ho, pagkalakas-lakas ng hangin.
Tapos,
So kanina pa ako inakulit din ni Ate Tintin, saan ko daw nabili yung bag na dala-dala ko ho kanina?
hala,
Secret, ayoko sabihin. Huy, sobrang damo. Ito nga ni ho nakaraan mga kamangyan, nahihilig ho talaga ako sa mga bag. Kaya napa-order ho ako dito sa Lamina Boutique.
nak,
Nakakatuwa nga ni ho kasi nga ni naga-personalize sila. Kaya ayan, at may pangalan na kamangyan na rin aking binili.
tap,
Tapos ho, yung bag nila na large size, meron twelve colors. Tapos yung medium size, meron din hong eight colors. Marami rin ho silang design, tapos kulay ng font na pwede nyo hong pagpilian. At di ho ako natuwa sa kanilang bestseller na Your Anime version.
at,
Nagsiship din ho sila worldwide, kaya kahit saan ho kayo sa buong mundo, aba, pwede pwede ho kayong mag-order. At dahil nga ho, sobrang nagandahan ako din ng mga kamangyan, nag-order pa ho ako ng marami at syempre, isi-share ko rin ho ari sa inyo.
at, pipili
Pili ho ako ng twenty na pagbibigyan ho na rin. Naks naman, kailangan nyo lang hong gawin na i-follow yung page nila, i-share ang video, at mag-comment din ho kayo kung bakit gusto nyo na tong bag. Ay grabe, napaka-O A.
pero legit,
Mga kamangyan, sobrang ganda ng quality. Parang gusto kong bumili ng mga three hundred pa. Huy, sobrang dami.
o ay,
Ay, arin na ho, balik na ho tayo din sa ating inaluto mga kamangyan. Ano ba naman? So, arin na nga ni ho, yung chicharong isaw.
at
Dahil nga ni ho, okay naman na yun, kako ay pwede na rin ilagay yung bituka ng baboy para doon sa ating chicharong bulaklak. Ay, for the go. At habang nagaluto nga ni ho kami din, naalala ko na naman. Tapos naikwento ko na rin naman ho aron sa inyo. Na yun nga ni ho, dati kapag nabili kami ng mga isaw, hindi laang ho yun pang merienda.
kasi,
Kasi ho yung isang isaw, syempre namamahalan na kami noon, ay hindi naman kami mabubusog doon sa isang stick na yun. Kaya ang gagawin ho namin para mas mabusog kami, aulamin na namin doon sa kanin.
kaya, so parang,
Parang pinagsabay na namin yung hapunan at saka merienda. Ay darit nagawa na rin ho pala sa Ate Shane dini ng pinakang sausawan ho ng ating mga chicharon.
ay,
Wow, mga chicharon, kala mo naman sobrang dami. At sa mga solid kamangyan ho diyan, alam nyo naman kapag mga garne ho talaga yung merienda o kaya naman ay ulam, garne ho talaga yung inagawa namin na sausawan. Tipong yung sausawan pala ang ulam na.
grabe napaka-feeling.
Pero tunay ho, hindi lang talaga siya basta ulam. Talaga inalagay din ho namin siya sa kanin. Tapos yung pang-ulam na rin talaga. At grabe, tingnan nyo naman ari mga kamangyan. Ah, ah, kahit ako'y napapalunok na rin talaga din eh. Kaya paring John, ilabas mo na yung bahaw at tayo makakain na din eh. Ay for the go. Ay kayo rin ho mga kamangyan.
Ay,
Alam nyo na kapag garne, kumuha na rin ho kayo ng bahaw diyan at kami ho ay sabayan nyo na din eh. Huwag na hong magpapilit diyan.
ni,
Ay makukurot. At ayun nga niyo mga kamangyan, nag-decide kami.
rot,
Wow, nag-decide na dito na nga ni ho kumain sa may labasan. Din sa mga nagagayat-gayat kami.
kasi,
Sabi ko nga ni ho, kunin na rin yung upuan para naman kami ay nakaupo pag makain. Kaso nga nila ang ho, sila na rin yung nagsabi na wag na raw at mas masaya daw kapag garning nakatayo.
in,
Para raw yung kinain, diretso, baba na agad. Talaga sari-sari naman ng mga ari. Pero ayun nga niyo mga kamangyan, akala ko talaga nung una, ari hong chicharong isaw ay pwede laang sa pang merienda, gayaan.
ay,
Pero dahil nga ni ho tanghali na, trinay na rin namin sa kanin, gawa nga ni ho na wala kaming pang-ulam.
pero,
At grabe, sobrang sarap po, lalo na at meron nga ni din ho noong pinakang sausawan. Sabi ko pa nga ni ho din sa mga kasama ko, aba, hinay-hinay at baka nga ni mga high blood.
sabi
Ay okay lang daw naman, gawa ng paminsan-minsan laang ay.
paminsan,
Minsan-minsan, pero parang gusto ko maglechon bukas. O hindi, bawal yun. Ay kahit nga ni ho si paring Junior din ay ayaw magpaawat, aroy ah.
ay,
So ayun mga kamangyan, kung hindi pa ho kayo nakakapag-try ng gayang luto, nako, ay gawin nyo na ho.
Talaga'y mapapa-extra rice nang wala sa oras, aroy ah. Tapos ayun mga kamangyan, lagi ko naman hong inasabi sa inyo, bonus na lang ho sa amin yung garning may masarap na ulam. Ang mahalaga ho yung garni, maganda yung samahan naming pamilya.
Ang
Wala lang mga kamangyan, sobrang sarap lang talagang makita. Ang sarap sa mata na nakikita na ganito, sabay-sabay kaming kumain.
na
Kaya sa mga nanonood ho diyan, kung kumpleto ho kayong kumain kasama yung pamilya ninyo, naku, sulitin nyo na ho.
kaya kasi
Kasi ho grabe, sobrang sarap talaga sa pakiramdam ng ganyan. At are, kinabukasan nga ni ho mga kamangyan, iniyakag ko si nanay at si tatay, kako ay magagrocery kami.
dumayo
Dumayo pa ho talaga kami ng Calapan, gawa ng dito ho may malaking grocery kasi sa amin hong bayan, medyo yung mga normal na grocery laang ho yung nandun. Eh syempre gusto ko iparanas kay nanay yung garne na talagang mamimili sila ng mga gusto nila, ganyan.
eh
Kasi dati pala ang mga kamangyan, nung nagkasimula pa lang ako mag-vlog, sabi ko ni nanay, gusto daw niya maranasan yung mga garne.
kasi
Eh sabi ko, wala pa naman tayong kwarta.
ay
Kaya pag nag-grocery kami sa bahay, yung mga pa-plastic-plastic lang, isa-isang box, yung mga gayon-gayon lang baga. Pero yung garne na talagang malulula ka sa sobrang daming apagpilian, parang di pa ito nararanasan nila nanay.
pero kaya
Kaya ako, gusto ko talagang iparanas sa kanila. Tapos areho mga kamangyan, naalala ko, nakakaranas lang kami ng maramihan na grocery kapag yung abenta baga doon sa maliit naming tindahan. So hindi man ho yun pang sa amin sa bahay, yun talaga ay pangbenta.
so
Tapos dati lagi ako nasama kay nanay sa bayan.
ta
So sobrang dalang laang namin pumunta kasi syempre medyo malayo-layo yun sa amin. Kailangan din ho talaga magtipid. Nakakapunta ho kami ng bayan siguro mga once a month, mga gayon. Hindi yung talagang kada linggo'y mapunta ka. Tapos ho kapag mamimili kami, alam nyo talagang gabi pala ang magalista na yun sila nanay ng mga abilhin. Nakalagay din ho sa tabi nun yung presyo para kumasya sa budget. Ay, naiyak ako. Tapos minsan, yung mga nakalista na presyo ni nanay, syempre yung mga presyo nun ay nagabago. So nalampas sa budget.
so
Ang agawin nun, magabura siya ng mga abilhin.
mag
Kasi nga ni, yung budget, kunyari three hundred, dapat kasya na dun lahat. Pag lumagpas ng three hundred, magabawas si nanay ng sabon, ng mga shampoo. Tapos lagi kong inasabi dati kay nanay, alo, sana dumating sa point na yung magagrocery tayo o kaya mamimili tayo na hindi na tayo matingin doon sa presyo. Talagang dampot na lang tayo ng dampot ng mga bagay na gusto natin. Kaya ho, nung dinala ko sila din, sabi ko, oh, huwag kayo mahihiya.
kaya
Talaga ilagay ninyo lahat ng mga gusto ninyong bilhin diyan. Tapos pansin ko nga ni ho nung una, parang ari sila nanay, nahihiya pa talaga.
mak
Makuha ng sardinas, tatlong piraso, yung mga gayon baga.
kaya
Kaya nga ni ho, ang ginawa ko diyan, talaga tinulungan ko sila sa pamimili. Ang tip siguro na may ibibigay ko sa inyo, huwag kayong magreklamo kung nasa ang sitwasyon kayo ngayon. Kung nahihirapan kayo, gayan, kasi sa tunay na buhay, wala naman ho talagang madali. Yung pagiging vlogger, naku, hindi ho yun madali.
yung
Sobrang hirap din. Miski nga ni ho yung pagiging artista, kung ating na natin, parang ang dali-dali lang, paganda lang sila ng paganda dyan. Pero sa tunay, naku, sobrang hirap ng mga inagawa nila. Yung mga nasa opisina, kala natin pasarap-sarap lang kasi nga ni naka-aircon sila. Pero sa tunay, talagang yung mental health nila ay talaga namang for the go. Yung mga nasa labas din, mga naiinitan, lahat tayo ay naghahirap ng kanya-kanya.
yung
So ayun, kailangan lang talaga natin mag-focus sa goal, magtiwala tayo kay Lord.
so
Kasi balang araw, adalhin talaga tayo ni Lord doon sa sitwasyon kung saan may matututunan tayo at magiging masaya tayo.
kasi
Ay for the go.
so ayun
Mga kamangyan, dahil dyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng gift, ng mga pang-grocery. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ho ang video, ano?
basta
O ay siya, hanggang dito na lang ang ating video.
oh
Tapos singilin ko pa sila nanay. Huy, hindi. Bye-bye, love you. Huy!